Isipin mo, te, you're just minding your own business, lakad-lakad or something, tapos suddenly, you're accused of carrying something na sobrang delikado, it could land you in prison for life. Like, alam mong hindi sa'yo yun, pero can you actually prove it beyond every shadow of doubt? Okay, so yung bida natin sa story na to, si Michael, top two daw siya sa listahan ng mga drug personalities sa Los Baños. Taray, top two lang. Ayaw man top one, kuya. Char. Kaya, nagplano yung mga pulis ng buy-bust operation laban sa kanya. May asset kasi na kunyari yung buyer, tapos nung nag-abot si Michael ng sachet kapalit ng pera, yan na, signal agad te. Tapos, speed yung mga tropa natin, hulihan agad, ganon. Nahuli si Michael tapos may nahanap pa raw na dalawang sachet sa kanya. Pinamarkahan lahat ng evidence, pinalab test, at lumabas na positive talaga lahat sa shabu. Kaya ayun, kinasuhan siya ng selling at possession of the drug. Pero si Michael, syempre, deny to death, di ba? Kasi sabi niya, tricycle driver lang daw siya that time, tapos may mga pasahero pa. All of a sudden, bigla na lang siyang pinara at dinala sa presinto ng mga pulis. So, yung mga pasahero, alangan namang ikulong, di ba? So, naiwan si Kurt, ay, si Michael pala, tapos nakulong. O, chika level natin, te. Sino ba talaga nagsasabi ng totoo? Si Michael na quote-unquote innocent driver lang kuno? O yung mga pulis na todo caught in the act version? Ayun, fast forward tayo, friends. Natalo si Michael sa ruling ng Regional Trial Court. Guilty daw siya sa selling at possession ng illegal drugs. Pero syempre, laban kung laban talaga mga te. Umakyat siya sa Court of Appeals. And doon, nagkameron ng plot twist sa story ni Michael. Sabi kasi ng Court of Appeals, wait lang guys, hindi solid yung sale case niya. Kaya acquitted siya sa bentahan ng shabu, mga sisters. Pero hindi pa rin siya lusot ah, kasi yung dalawang sachet na nakuha raw sa kanya, ayon, kinonvict pa rin siya for possession. So basically, fifty-fifty, half win, half lose si Michael. Safe siya sa pusher level na kaso niya, pero bagsak pa rin siya sa may dala ka part.
Oh no!
And ang drama natin sa storyng to is, nagkamali ba ang Court of Appeals nung inakwit si Michael sa kaso ng bentahan ng shabu?
Mga te, plot twist ng century, acquitted si Michael. Sabi ng Supreme Court, sa possession cases, super importante yung mismong droga, which is yung corpus delicti, kumbaga yung pinaka-ebidensya ng kaso. Kaya dapat malinaw yung chain of custody, as in from pagkakuha, pagmark, pag-turnover sa investigator, papunta sa chemist, hanggang sa court. Dapat walang sablay, walang missing link. Pero guess what? May butas te! Nabali yung chain of custody kasi hindi na-prove ng solid kung yung sachet na hawak sa court, eh yun din ba talaga yung nakuha kay Michael. At dahil nangyari to bago pa yung amendment ng batas natin, mas strict yung original na rules. Dapat may physical inventory at picture agad with Michael, plus witnesses like taga-media, D O J rep, at isang elected official. Eh, hindi na-comply ng mga pulis ng maayos yung mga yon. Kaya bagsak yung kaso. So mga te, ito yung tea. Sabi kasi ng Supreme Court, kapag hindi sinunod yung standard procedure, automatic na shaky na yung ebidensya. Pero may two exceptions lang. Number one, kung may valid reason, bakit hindi nasunod yon? And number two, kung na-preserve ba yung integrity at value ng shabu kahit may lapses. Sabi kasi nila, dapat may tatlo kang insulating witnesses during inventory at picture taking ng seized items. Yung taga-media, D O J rep, at isang elected official. Kung wala sila, hindi sapat na sabihin lang eh, naku, unavailable sila, ganon. Hindi talaga pwede yung excuse lang, dapat may proof ka na sinubukan mong hanapin, ganon, te, okay? Sabi pa ng korte, may oras naman daw kasi usually yung mga pulis bago mag-buy bust, kaya wala silang excuse talaga na hindi mag-prepare. Kung hindi nila maipakita na todo effort sila para makumpleto yung witnesses, eh sorry na lang kasi hindi preserved yung corpus delicti. So ito na nga mga be, final tea natin. Grabe yung sablay ng mga tropa nating pulis sa kaso ni Michael. Una, wala yung mga required witnesses like yung media, D O J rep, at isang elected official sa inventory at picture taking. Ang excuse nila, nagwala si Michael kaya umalis sila sa crime scene. Pero walang proof. Plus, hindi man lang sila nag-effort para i-follow up yung law. Pangalawa, ang gulo pa ng chain of custody. Kasi hindi klaro kung sino talaga yung investigating officer, tapos kulang yung details kung paano napunta yung ebidensya sa forensic chemist. May ibang pangalan pa na lumabas sa documents na hindi pinatawag bilang witnesses. And yung chemist mismo, hindi rin niya naipakita kung ginawa ba niya talaga yung standard steps like checking the seal, resealing, at paglagay ng sarili niyang markings to make sure na walang tampering na nangyari. In short, ang daming butas. Sabi ng court, hindi pwedeng maging relaxed kasi yung shabu mismo, yung corpus delicti natin, Yun yung pinakabuhay ng kaso, kumbaga. Kapag may gap sa chain of custody, hindi mo pwedeng ikulong yung tao. So ayun mga te, okay, grand finale. The Supreme Court basically said, game over, free si Michael mga te. Binaliktad nila yung ruling ng Court of Appeals, as in, burado yung conviction niya for possession. Kaya ang ending, acquitted si Michael at pinapalabas na siya agad-agad from kulungan. Unless of course, meron pa siyang ibang kaso. So what's the moral of the story? Oh, kita mo bes, kahit gaano kabigat ang paratang, hindi sapat yung accusation lang. Oy, mga chismosa dyan! Chos. Dapat solid yung proseso, kumpleto yung receipts at walang butas sa ebidensya. Kaya once na may mali lang sa chain, nawawala agad ang tiwala sa buong sistema. Sa totoong buhay, ganun lang din, same vibes lang. Kahit tama ka, kung mali naman yung paraan mo, pwede kang mawala ng credibility. Hindi enough na may point ka, kailangang marunong ka ring mag-handle at mag-present ng truth ng maayos. Remember, integrity matters. In law, in life, and in love. Ikaw, sa buhay mo ngayon, mas pinapahalagahan mo ba ang tiwala o ang katotohanan? All of a sudden, bigla na lang siyang pinara at dinala na sa... Kasi hindi na-prove ng solid yung sachet na ano?
Hindi na-prove ng solid yung sachet.
<laughs> Hindi ko alam. Na, nalito ko sa binasa ko, ha? Una, wala yung mga required me.
Tama.
<laughs>